Ito na nga pala ang nangyari sa itlog ni Bad Boy at ni Jenny Lynn. Nabugok na ito at hindi na napisa. Ito naman flower horn ko na si Bansot ay ipamimigay ko na. Lumaki na nga pala ang kanyang ulo at gumanda na rin ang kulay. May mga followers kasi tayo na gusto na rin mag-alaga ng isda. Sinamahan ko na rin pala ng aquarium. Bumili nga pala ako ng chicken biryani na sobrang bango at mukhang masarap. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw hindi ko mapigilang malungkot. Tuluyan na kasing inamag at nabugok ang itlog ni Jenny Lynn at ni Bad Boy. Sana lang sa susunod natin pagbibreed ay mag-success na. Bago ko nga pala alisin to, pinakita ko muna sila sa kanilang mga magulang. Akala ko pa naman magkakaroon na ako ng maraming flower horn. Magpapalit naman ako ng tubig ng ating mga beta. Halos 2 linggo ko na nga pala silang hindi napapalitan. Ayaw ko naman na pati sila ay mawala. 100% nga pala ang gagawin kong pagpapalit ng tubig. Nilinis ko muna itong mga garapon. Sa paglilinis, hindi natin kailangan ng sabon. Tinanggal ko muna lahat ng beta at nilagay ko sila sa isang lalagyan. Pagkalinis ko sa lalagyan ay maglalagay naman tayo ng tubig. Yung tubig nga pala sa amin ay walang chlorine. Kaya naman safe na safe tong gamitin. Maglalagay din pala tayo ng talisay extract. Ito nga pala ay pampakondisyon ng tubig. Nakakatulong din to para tumingkad ang kulay ng ating mga beta. Hindi ko nga pala na-videoan yung paglalagay natin ng asin sa ating mga garapon. Palagay na nga pala ang aking loob kasi malinis na kayo. At syempre wag natin kakalimutan maglagay ng harang para hindi ma-stress ang alaga nating isda. Mabuti na lang hindi ako gaanong pinagpawisan. Nakakalungkot man may iba na nga pala mag-aalaga kay Bansot. Maliit pa nga pala tong flower horn na meron ng ulo. Kaya naman kumuha na ako ng malinis na plastic. Salamat nga pala sa 2 buwan natin pinagsamahan. Huwag sana maging matigas ang ulo mo sa bagong mag-aalaga sa'yo. Napakaswerte nga pala na mabibigyan ko nito. Syempre kapag magbibigay ng isda meron ding aquarium. Tinanggalan ko muna to ng tubig para madaling buhatin. Kailangan ko muna din to linisin dahil nakakahiya sa pagbibigyan ko. Kaya nga pala ito nilumot ng ganito dahil matagal ko na tong hindi nalilinisan. Pinunasan ko na rin to ng toyo para magandang pagmasdan. Sinamahan ko na rin pala to ng styro at mga labara. Kakatapos ko lang din pala maligo at magbihis. Hindi ko napansin ang oras, magtatanghalian na pala. Kaya naman nakaramdam na ako ng gutom. Nakaredy na nga pala si Itom at nakalagay na ang aquarium. So paano guys? Tara! Dahan-dahan lang pala ako magpatakbo dahil meron akong dalang babasagin. Dahil nagugutom na nga pala ako, bibili ako ng chicken biryani. Dito lang pala yan sa may St. Joseph 7, sa Block 32, Lot 1, Phase 1. Eksakto naman nandito na si Ate Mai. Kakatapos niya lang daw pala magsaing ng kanin at special chicken. Habang hinahalo niya nga pala yung biryani rice, amoy na amoy ko na na sobrang bango. Napakadami daw palang herbs and spices ang hinahalo dito. Hindi daw pala basta-basta kanin ang ginagamit dito. Nanggagaling pa daw kasi to sa ibang bansa. Sa isang tub nga pala nila ay nagkakahalaga ng 150 pesos. At syempre hindi mawawala ang toppings na sibuyas. Naglalagay din sila ng sariwang kamatis. May sausawan din sila na tinatawag na chutney. Kaya naman guys, ano pang hinahantay nyo? Ito nga pala ang kanilang Facebook at contact number. At syempre guys, huwag natin kakalimutan magbayad. Big big shoutout nga pala kay Cassie at kay Ninang Jo. Hindi na nga pala ako lumayo at nanghiram na ako ng plato. Katabi lang kasi nila yung bilihan ng biryani. Grabe guys, unang amoy ko, sobrang bango. Kaya naman guys, food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. Magkakamay nga pala ako dahil ito yung nababagay dito. Kaya naman guys, first bite, masarap agad. Grabe, napakasarap talaga ng biryani. Kahit siguro araw-araw ko tong kainin, hindi ako magsasawa. Napakasarap din pala ng kanilang manok. Humihiwalay na nga pala yung buto sa laman. Sobrang sarap, kulang na lang kainin ko yung mga buto. Kaya naman dumiretso na ako sa ating pupuntahan. Malapit lang naman yon at dito lang sa kabilang barangay. Big big shoutout nga pala kay Tito Santi. Katulad nyo guys, followers ko rin siya. Kaya naman deserving siya na mabigyan ng flower horn. Syempre, wag natin kakalimutan yung aquarium. Ito nga pala yung flower horn na fry na binigay ni Boy Ubo. Nagpagawa na rin pala si Tito Santi na napakahabang aquarium. Ito nga pala ay pinasadya at makapal ang salamin. Nandito rin pala si Tita Lani. Tuwang-tuwa nga pala siya sa binigay kong flower horn. Noon nga pala ay meron silang dalawang flower horn. Kaya naman marunong sila mag-alaga at kung paano palakihin ito.
Paalam na, bansot, at huwag mo tigas ang ulo. Binigyan nga pala ako ng isang garapon ng atsara. Ito daw kasi ang kapalit ng isda na binigay ko. Char. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Babe, Ano naman ginagawa mo dyan?
Oh, bakit? Maglalaro ako ng 77 PNL.
Paano naman laruin yun?
Dito, napakaraming pwedeng laruin. Meron ditong Mines, Super Ace, Fortune Gems at Color Games. Ito nga pala yung lagi kong nilalaro, ang Super Ace. Ayan. Dito nga pala sa Super Ace, napakadali lang manalo. Tataya ka lang ng, ayan, tataya muna ako ng 200. Ayan. Tapos pipindot ka lang dito. Ayan, ayan, ayan. Pwede yan, ganyan-ganyan lang. O, tingnan mo ha. Tapos dito, pag pagod ka na, pwede mong may auto yan eh, may auto. Yan, titingnan mo lang yung auto. Yan, dire-diretso na yan. Sana manalo tayo. Ito, 200 yung taya ko ha. Napakadali lang. Oh, scatter, oh, 180. Oh, nakita mo? Oh, wide. Wide, tingnan mo. Oh, wide, oh. Oh, scatter. Uy, 2,000. Panalo agad. <laughs> Oh, di ba? Napakadali lang manalo dito. Tingnan mo, isa pa, oh. Oh, tingnan mo. Panalo agad ako ng 2,180 pesos. Ayan, scatter pa, oh, 10 times. Grabe naman yun. Oh, eto pa, oh, tingnan mo. Lalaro pa tayo. Oh, 600 ulit. Oh, tingnan mo, ah. Oh, scatter ulit. Oh, 360. Sige lang. Oh, scatter. Ayan, 160. Oh, di ba? Tingnan mo. Uy, tama, tama. Magkano? 2,000, 3,000. Uy, tingnan mo. Oh, di ba? Panalo tayo ng 3,300. Napakadali lang manalo dito sa 77 PNL. Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register.